Andito po tayo ngayon sa Barangay Kasalsagan, Pototan, Iloilo, na kung saan nagawa tayo ng Bayer Learning Center. Ang Bayer Learning Center po ay ang isang programa ng Bayer Crop Science na kung saan mismo sa local na community, gumagawa tayo ng demo upang ipakita sa ating mga farmer para sa ating ikaaangat na antas ng pamumuhay ng pagsasaka.
Gamit ko kag na-observe ko nga sa diin nakita ko kadako gid sang epekto, no? Three to four days ako naga-apply sina nga mabasa-basa ang lang ang aton nga uma. Sigurado nakita ko nga wala gid sang hilamon nga nakalusot sa akon nga umayan.
So nandito po tayo ngayon sa Bayer Learning Center. Ah, may sari-sari pong teknolohiya at syempre ang bida natin ay ang Arise Hybrids. So meron po siyang proteksyon laban sa mga sakit at peste katulad ng bacterial leaf blight at brown plant hopper. So maaasahan niyo po ang Bayer Crop Science na patuloy na tutuklas ng mga bagong kalidad na binhi at syempre kombinasyon ng mga crop protection products upang mapaganda ang ani ng ating mga magsasakang Pilipino. So maraming salamat po sa pagtangkilik ng Bayer Crop Science na mga produkto. Asahan niyo po na patuloy naming tutuklasin ang mga bagong produkto na makakatulong para sa ating mga magsasakang Pilipino.
Sa ten years na akon nga pag uh, panguma, nga upod na akon ang Bayers, dako nga bulig para sa akong pamilya kag sa tanan nakon nga mga kauturan nga ginasuplayan ko man sang akon nga mga bugas nga halin sa Bayers.
So ang Bayer Learning Center po ay isang programa ng Bayer Crop Science na kung saan ibabahagi po natin ang mga naging resulta ng mahabang pag-aaral sa ating mga magsasaka. So ito po ay para masolusyonan ang mga naging encounter na challenges ng ating mga magsasaka sa kanilang previous na pagtatanim ng palay. Kami po ay patuloy na makikipag-ugnayan sa inyo, hindi lang po ngayon, pati na po sa susunod na henerasyon. Kaya ano pa po ang hinihintay ninyo? Samahan niyo po kami upang tuklasin ang mga makabagong inobasyon ng Bayer Crop Science.
Ooh, it's always in my head, can never get enough. That summer feeling love. Ooh, Me and my friends dancing till we drop, and the good times don't stop. The good times don't stop. Ooh, the good times don't stop.
Diyes anyos na ko sa Bayers nga sige lang akon nga pagpaninguha kag dako nga bagay ang nahatag nga bulig sa akon kay tungod sa dagko, kadamo kag ka kuan sang akon pag-harvest maayo. So dako nga bintaha para sa amon nga mangunguma ang dako nga pag-ani kag madamo nga palay nga makuha namon. Bayers gid kami ah, halin pa sa una, ten years na. ten years nga Bayers product ang akon nga ginasuportahan hasta sa subong, hasta matapos, hindi na ko magbiya sa Bayers kay dako ang bulig para sa amon nga mangunguma.
Ooh, it's always in my head, can never get enough. That summer feeling love. Ooh, me and my friends dancing till we drop, and the good times don't stop. The good times don't stop. Ooh, the good times don't stop. Ooh, it's always in my head.
So sa lahat po ng mga magsasaka na malapit dito sa Pototan, Iloilo, inaanyayahan po namin kayo na samahan kami dito sa ating Bayer Learning Center.